Good day sa inyo, mga kuys. Bali ngayong araw, papakita ko sa inyo, mga kuys, yung ginagawa natin customized bed frame sa tapat ng bahay namin. Para sa mga nagtatanong nga pala kung meron ba akong shop, bali wala pa akong shop ngayon, sa tapat na ako mismo ng bahay namin gumagawa kapag magpapagawa ka sa akin. And by the way, balik tayo dito sa may cabinet. Papakita ko sa inyo, mga kuys, kung ano yung component ng ating drawers. Bali kung mapapansin nyo, yung pinakaibabaw ng ating drawers, meron niyang aluminum cladding, tapos yung siding ng drawers is aluminum cladding din. Tapos double-sided yung aluminum cladding natin, parehas gloss white yung kabila ang side niya. And yung mga drawers natin is meron niyang tubular frame kaya sobrang tibay talaga. Walang aanayin dyan sa drawers natin, walang mabubulok dyan, talaga sobrang tibay. And ayan yung itsura sa may side ng ating drawers, mga kuys. And ito naman yung itsura sa may likod, ayan. Bale, ayan pa pala, mga kuys, yung mga kasama ng ating bed frame. Bale, double deck yan, pinagawa sa atin.
Kapag magpapagawa pala kayo sa akin, mga kuys, ng bed frame,
kayo masusunod sa kung anong gusto nyong kulay. And ito pa pala, mga kuys, yung ginagawa natin. Bale mga kuys, yung gusto magpagawa sa akin ng customized bed frame, PM mo lang ako sa page natin, magre-reply tayo kagad. Yun lang, mga kuys, maraming salamat. Peace out.